Galing na po ako ng Middle East, ng Kuwait. So, naranasan ko rin po, my angel, yung ah, hindi ka binibigyan ng pagkain ng amo mo. Itlog, pinapagdamot sa amin, lalo na nung bago ako doon. Binibilang ng amo ko yung itlog, na bakit kulang. So, alam ko yung pakiramdam na pinagdadamutan ka.
Hello, my angel. So, kalalabas ko lang po galing trabaho.
So ngayon,
My angel, ah, nakausap ko kasi kanina yung kaibigan ko dito sa compound. My angel, nakasabay ko kasi kanina siya sa bus nung ako'y papasok.
bound So
Nagkwentuhan kami, my angel. Siyempre, kapag kaibigan mo, lalo na pag mga Pilipina, talaga nagkakamusta. Ano, kamusta yung amo mo? Kamusta yung lagay mo dyan?
tapos
Tapos, my angel, ngayon ko lang pala nalaman na hindi maganda yung sitwasyon niya sa amo niya.
all
Although, my angel, hindi naman siya sinasaktan, kaya lang ginugutom naman siya.
tuwing
Tuwing magluluto daw doon sa kanilang bahay, tangi ang budget lang daw talaga ay para sa amo niya. Tapos pagdating sa katulong, wala raw budget para sa kanya. Tapos wala daw talaga siyang pagkain.
tapos
My angel, yung sahod niya hindi man kalakihan, maliit lang din siya.
so
Habang kami nagkukwentuhan, parang kinukurot ang puso ko, my angel, kasi napakahirap po magtrabaho ng gutom.
just
Imagine, my angel, na nandito tayo sa bansang Europa, nakakaranas pa tayo ng ganyan trato.
tapos
Kasi sa ganyan, sa Middle East talaga naranasan ko yung ganyan, my angel.
yung
Minsan gutom na gutom ka na, minsan itutulog mo na lang, or minsan iinom ka na lang ng tubig para mapawi yung gutom mo.
naran
Naranasan din kasi namin, my angel, na mga bata nung time na talagang walang wala kami.
may isang
Kaibigan ako na lagi nagdadala sa amin ng noodles at sardinas. Tapos yun lang yung kinakain namin, my angel.
my angel.
Tanghali, hapon, yan yung kinakain namin ng mga bata.
Kaya nata
Nag-promise ako sa sarili ko, my angel, na pag dumating yung time siguro na kung ako yung meron, sabi ko tutulong din ako sa mga taong nangangailangan kahit sa maliit na paraan, my angel. Sabi ko nga sa kaibigan ko na huwag siyang mahiya sa akin.
okay.
Kasi kung yung mga tao dito na hindi ko kilala ay nabibigyan ko kahit papaano ng pagkain, eh siya pa kaya na kaibigan ko at kababayan ko.
So guys, tayo ay nakapag-grocery na ng ating ibibigay sa ating uh, kaibigan dito sa compound na to. Kasi may mga Pilipina nagtatrabaho dito sa lugar na to. Yan. Basta yung lugar na to sa New Point. So, may isa akong kaibigan dito na hindi maganda yung, hindi naman sa maganda, hindi maganda ang lagay, kundi kulang siya sa pagkain dun sa amo niya, hindi siya binibigyan. Tapos, hindi siya, alam mo yung dapat kasi sa isang bahay, kapag may kasambahay ka, kailangan hindi lang yung niluluto mo ay para sa amo mo, dapat may budget din para dun sa kasambahay mo. Kaya lang laging yung pagkain ng pagkain ng amo niya ay ano, laging para sa kanila lang, tapos walang budget para sa kanya. Tapos ang sahod pa ay sobra po ang liit ng sahod niya dito. So, naawa ko, naawa ko sa kanya kanina kasi nakasabay ko kanina siya sa bus, dala-dala niya yung alaga niya. Tapos, basta may kaunting problema kasi dun sa amo niya. Ah, parang family problem ng amo niya. Tapos, basta guys, mahirap na magkwento. So, Ang ano kasi kulang sila sa, basta kulang siya sa pagkain. So nakakaawa naman ang ating isang kababayan dito na nasa Europe ka nga tapos ganyan naman yung, hindi naman siya sinasaktan or ano, kaya lang kulang talaga siya sa pagkain. Tapos minsan pag bumibili siya ng pagkain niya, eh yung mga alaga niya. So gusto ko mag-share uh, ng blessing sa ating kaibigan, kababayan dito. So naggrocery ako ng konti para at least yung sahod niya ba ay hindi na niya magalaw. Kahit ngayon linggo lang to. So bigyan natin siya ng konting grocery kasi nakukwento niya sa akin na minsan wala daw siyang pagkain. Tapos yung pagkain lang daw enough daw dun sa mga alaga niya, may dalawang bata pang maliliit. Tapos nakita ko yung alaga niya ang payat. Sa anim na taon dapat hindi ganun yung katawan nun kasi nga daw kulang daw sa pagkain sa kanila. Wala nga daw laman yung ref nung bahay nila, <laughs> nung amo niya. So paano pa siya makakakain? So guys, uh, bilan natin siya ng, binigyan natin siya ng grocery. Kahit uh, nakita niyo manok, giniling, so siya, siya na ang bahala. Hindi man to marami guys, at least kahit pa paano nakatulong po tayo sa ating kababayan dito. Ako galing, doon yung ako naggrocery, tapos yung bahay ng amo ko doon, basta medyo malayo doon. So ngayon, puntahan natin siya dito. Mukhang dito yata yun, yung bahay ng amo niya. So kaunti man to, at least nakatulong tayo. Sabi nga niyang idol kong vlogger, si Lloyd Cadena, na pag tumulong tayo, maliit man daw yan o malaki man yan o maliit, at least nakatulong tayo, bongga na daw yun. Kaya okay na to. Alam nyo kasi may angel, kung hindi nyo natatanong, siguro yung iba nakakaalam no, nanggaling na po ako ng Middle East, ng Kuwait. So naranasan ko rin po, may angel, yung uh, hindi ka binibigyan ng pagkain ng amo mo. Nandito ako sa may likod. <laughs> Nakaranas po ako niya na kahit itlog pinapagdamot sa amin, lalo na nung bago ako doon. Binibilang ng amo ko yung itlog, na bakit kulang, ilan yung kinain ko, dapat isang itlog daw, isang itlog lang daw per day. <laughs> So, alam ko yung pakiramdam na pinagdadamutan ka. Hindi naman siguro siya pinagdadamutan or talagang wala lang pera yung amo niya ngayon kasi may problema. Giwalay daw yung asawa ng amo niya. Kaya lang, kasalanan din naman ng amo niya yun. Kasi anak mo, responsibilidad mo talaga yan. Hindi responsibilidad ng katulong kasi minsan yung pagkain, yung budget daw niya para sa pagkain niya, napapaka, napapakain din daw niya sa alaga niya. Lang ako dito sa isang kababayan natin dito kasi kahit gano'n yung sitwasyon ng amo niya, hindi siya basta-basta umaalis kasi naawa daw siya dun sa mga bata.
Mali pala yung napuntahan ko. <laughs> Doon ako nagpunta, yan na siya. So yun guys, naabot ko na yung ano, yung grocery, konting grocery sa ating kababayan. Medyo nag-iyakan pa kami. <laughs> Nag umiyak kasi siya, kaya naiyak na rin ako. Ay, pag kasi may umiiyak, uh, may angel, madali akong madala sa ano. Naiyak ako kasi na-experience ko kasi yung ganyan na wala kang makain, tapos pagod ka na sa trabaho. Na-experience ko yan sa Middle East, my angel, kaya I know the feeling na gutom ka na, wala kang <laughs> makain, tapos stress ka pa sa amo.